Susubukan natin ngayon ang mga prutas dito sa New Zealand na hindi ko natikman sa Pilipinas. I'm sure some of the fruits na nandito at nakikita ninyo ay meron naman sa Pilipinas, pero hindi ko pa ito natikman nung nasa Pilipinas pa ako. At some of these, ngayon ko lang din matitikman. Kaya, tara! Right. Ito, ilalagay ko na lang yung mga pangalan nito sa screen. Unahin natin itong, natikman ko na to noon, nakaraang vlog ko. Pero, titikman natin siya ulit. Hindi ko alam kung nasa Pilipinas ba to, pero meron na siyang parang lanta dito kasi matagal na to sa fridge ko. So, ayos lang. Masarap pa rin naman yata siya. Right. Biyakin muna natin sa gitna. Para siyang kamatis. Yeah. Mukha talaga siyang kamatis, oh. Tikman natin. Sarap. Yum. Masarap. So, ang lasa nito, isipin niyo yung matamis na kamatis. Ganun yung lasa niya. Pero meron lang siyang pagka citrusy. Tapos may pagka-tangy din siya. Masarap. Parang kalasan, teka lang. May dumaan lang na truck. <laughs> Ayan. So, what I'm saying is parang kalasa niya yung tino-tino. Ganun. Mas sour lang yung tino-tino, lalo na pag hindi pa siya hinog. Pero magkalasa ito. Sarap. Alright. Next one. Itong, of course, alam niyo na kung ano to. Cherries. Sarap nito. Paborito ko tong cherries. Nag-cherry picking kami dati. Hindi in season itong cherries ngayon, mga langga. Kaya napakamahal ng presyo nito. So, isang kilo nito ay nasa 45 New Zealand dollars. So, konti lang yung binili ko. Nasa mga $10 lang yung binayaran ko. Wala na akong masabi kasi napaka sarap naman talaga. The best yung fresh na cherry. Mas masarap talaga kapag fresh. Masarap din yung nasa can, pero ito mas masarap.
Isawsaw natin siya sa suka. Meron akong suka at asin dito at sili. Okay, so pangalawa naman, ay pangatlo, ito, Feijoa. Para siyang, ano, sa atin para siyang bayabas. Actually, kapamilya siya ng bayabas. So, tinatawag din siyang pineapple guava. At hinog na ito. Sobrang hinog na nito. Ganito. At tingnan, ito, anuhin ko ha. I-cut ko siya sa gitna. Pero, I don't eat it like this kasi kinakain ko pati balat. <laughs> Pero, ayan. There you go. Yan yung itsura niya sa loob. May mga seeds din siya katulad nung tamarillo na kinain natin kanina. Napakatamis ng kanyang baho. Napakatamis. Wala akong kutsara. So, kainin na lang natin ito ng ganito. Tikman natin. May pagka-grainy yung ano niya, yung texture niya. Katulad din ng bayabas, diba? May pagka-grainy yung texture ng bayabas. Pero magkaibang magkaiba sila ng flavor. Ganito. So, isipin niyo yung mango, strawberry, tapos pineapple. Ganon yung flavor, ano niya, profile niya. Parang minix siya together. Tapos may hint ng mint. Yan. Masarap. Sarap. Ubusin ko lang itong isa para yan. Yung texture pala niya, para din siyang texture ng peras, ng pear. Kasi grainy siya eh. Yum. Alright. Ito naman. Natapunan ng suka ko, kaya ganyan yung itsura. I'm pretty sure na meron ganito sa Pilipinas, kiwi fruit, na natapunan ng asin at suka at sili. So ito naman, hindi pa ako nakakain sa Pilipinas ng ganitong kulay sa loob. Tingnan nyo ha. Kulay pula yung nasa loob. Sarap.
Meron pala akong mga chismosang kapitbahay dito. <laughs> Say hi! Say hi! So, yan. May mga chismosa tayong kapitbahay. Anyway, ito, uubusin ko lang ito. Alright. Next one. Itong peras na ito. Nakalimutan ko na yung exact na name. Pero peras lang din naman siya na kulay pula. So, titikman natin. Meron bang pagkaka... Ooh, juicy juicy siya, mga langga. Napakasarap nito. Ang bango. Mukhang masarap. Ooh. Peras din yung lasa niya, <laughs> of course. Pero mas matamis. Ang tamis, grabe. Sarap. Hindi ko na-explain yung flavor kasi nakatikim na naman siguro kayo ng peras. Ganun pa rin yung lasa niya, pero mas masarap. Mas juicy din. Moving on. Dito tayo sa fig. Alam niyo, dito lang talaga ako sa New Zealand nakatikim ng fig at nakakita ng fig sa personal. Alright, so may gustong sumali sa vlog. Gusto din sumali ng batang ito. Ito yung kakainin natin, itong fig. Alright, so let's try this. Sarap. You wanna try? Come. Try. <laughs> Ayaw niya. Napaka floral ng flavor niya. So, ayan. Umalis na si baby, <laughs> pero ito yung itsura. Para sa akin, wala siyang kaparehas na lasa. Basta, para lang siyang bulaklak na may flavor.
Okay. So, ito is persimmon. Persimmon? Persimmon yata yung pag-pronounce. Pero hindi pa siya hinog. Hindi pa ako nakakain nito, so hindi ko alam kung paano to kainin. Kung nakakain ba siya ng hilaw. Pero susubukan natin siya since hilaw yung nabili ko. Okay? Walang hinog sa market, kaya wala tayong other <laughs> choice but kainin itong hilaw na ito. Alright. So, I think, ganito na lang. Malambot naman siya sa loob. Hindi naman siya parang hilaw talaga. Kukuha lang ako ng kaunting part. Oops. So, ayan yung itsura niya, mga langga, oh. Para siyang apple na pear. Pero tikman natin. Masarap. Matamis. Sasawsaw ko sa suka. Pwede. Para siyang papaya na hilaw. Okay. So, last but not the least, ito, blueberry. Ang mahal ng blueberry ngayon. $4 itong ganito. May nag-comment pala sa video ko nung nakaraan, sabi niya lumboy daw to. Pero hindi po ito lumboy. This is blueberry na maliliit. Kasi hindi siya in season ngayon. Kaya mahal at kaunti lang yung supply. Pero ayan. Sobrang sarap nito. Anyway, yun lang yung ating vlog for today. Ang sarap pala nitong ano, no, persimmon, persimmon or persimmon. Masarap pala siya. Pero yung paborito ko talaga sa lahat ay yung cherry. Anyway, yun yung lasa niya, mga langga. Hindi ko na-explain ng mabuti dahil hindi ako magaling mag-explain ng flavor. Pero mukbang lang talaga siya ng mga pagkain na hindi ko pa natitikman sa Pilipinas. Anyway, thank you guys for watching!